Nakaugo nito, ha?
Hindi siya na ano na
Sana sa akin.
Hello.
order kasi.
Sige, pasok na kayo doon. Habang namimigay siya, binibidyo ko yung mga...
Ay, saglit, mag-agok saglit lang.
Kay ano, Ate Early.
Ayan, B-complex.
B complex.
Wild berries yan.
Oh, picture.
Yan, B-complex.
Kay Ruth. Wala si Ruth, no? Ano ba yung sa kanya?
B-complex din yata eh.
B-complex din.
Iwan na lang dito.
Wala, iwan na lang dyan. Kay ano, kay
Yan.
Oo, ako ganun din.
Corina, Dior. Ang bango to ba? Ganito yung order ni ano eh.
Ah, ito yan.
Dior, Cologne.
Hanap mo daw.
Ay, ano yun?
Ayan.
Thank you.
Tapos, kay Cheryl.
Cheryl!
Cheryl.
Sa'yo na.
Victoria's Secret.
Victoria's Secret.
Ah, Victoria's Secret.
Ito sa'yo, be.
Hindi pala, picture kayo.
Harap kayo, harap.
Victoria's Secret.
Yan.
Ano yan, pabango?
Ano yan? Yung pabango yan. Pabango yan. Kay Ate Cecil.
Ito akin.
Make up. Asan si Ate Cecil?
Oh, make up. Wala.
Ate Cecil, oh.
Wala.
Ah, wala.
Ano saya?
Make up.
Mag-makeup si ate? <laughs>
Ay, hindi pala napalitan yung akin. Di ba pinapalit ko ng makeup?
Pinalitan ko yun.
Ha?
Nagtaka siya eh.
Pinalitan, di ba? Chinat kita? Pinalit ko yun.
Wala, hindi.
Wala na eh.
Victoria's Secret yung nakalagay.
Victoria's Secret man nakalagay dati.
Hindi na ano, may chat ako sa'yo eh. Di ba yung nabago?
Hindi, magano na lang tayo ni Cecil.
Hindi gusto ni ate lang.
Para sa
Hindi, gusto ni ate.
Lydia, Spirulina.
Eto oh. Yan lang daw kay Cheryl da, ito.
Ano pala yung makeup na ano?
Yan.
Kay Ate Cecil.
Baka palit ata, yan yata.
Ito nga.
Sa kay ano, kay Cheryl.
Ipalit mo.
Ito ba sa'yo? Ay.
Kasi binago eh.
Lydia na.
Lydia.
Lydia.
Kasi kay Ate
Dito, picture natin.
Spirulina.
Palipatin mo dito.
Cecil, ito kay Ate Cecil, oh. Yung red kay Ate Cecil.
Ano ang order natin, ano?
Ito kay Ate Cecil.
Ayan ang order niya?
Sige, oh, picture.
Mala, make up.
Tingin kayo.
Himala.
Hindi binago, yun ang last chat ko eh.
Ano ka na dyan?
Di ba? Chat sa'yo?
Lalas ka na dyan, kagaya ko. Hindi na tayo kahit anong sakit,
Ito lang
Benny Kim, vitamin C.
dinadatalab sa atin.
Oh, vitamin C sa akin.
Oo.
Ayun.
Vitamin C.
Wild berries, wild berries.
Vitamin C.
Wild berries.
Mag-usog ka. Yan, ito. Ah, wala na.
Okay na ba? Patay ko na.
Hindi, ito man kay ano ko, binago, di ba? Ito last chat.
Ano niya, no? Picture.
Isama yung 9 bot ka para sigurado.
Wait, ano yan? Wait, yan. Maganda sa video yan.
Ay, akala ko gusto niya nang nakaharap eh.
Hindi. Ano? Damo ko, no? Ano, tatayo pa ako? Tatayo ka, ganyan.
Kita naman yung ano, dito naman tayo, kita naman yung mukha.
Parang yung mga, ano yung mga mata niyo iba. Sana yung mata mo ayusin mo parang.
Oo nga. Game na, game.
Ngumiti ka na lang daw. Ngumiti ka na magaling talaga.
Ano sabihin? Wala naman. Picture lang yan tapos may video-video.
Martin, ilamin namin yung damit mo para pare-pareho tayo.
Okay na.
Kanina pa pala nagpe-play yun eh.
Oh, nag-play na yun. Diyan lang sa kabila yung picture niya.
Akala ko hindi na okay na.
Kay ano, Jackie.
Uy, mabigat siya.
Alam mo, halata na ano.
Diretso na yung play mo?
Ha?
I-ano mo na lang ka?
Oh. Ituloy-tuloy mo na yung video. Naka-video ba?
Oo, nakabito na.
Oh. Jack, oh.
Alam mo, halata na bakit, yung ano ito, pare-pareho ang araw.
Saan niya natin dalawa ni ano, no? Saan eh?
Oo.
Ano, dog, dog, dog.
Ilang piraso ang sabon niyan? Lima.
Lima.
Ah! Siyempre!
Game. Okay na.
Not bad. Kay ano?
Dapat tatlo yan.
Ano ba lima nakasil siya, oh. Oh. Spirulina. Kala. Kita ka.
Bakit ito lang?
Dalawa, dalawa ka ba?
Oo. Dalawang ticket.
Dalawa ka? Dalawa?
Lalo akong magtatayin ito.
Sabi nga ni, in-explain nga ni ano, ni Olsari.
Ano? Okay na.
Vanessa, ano yung sa'yo?
Vanessa.
Vanessa, Vanessa.
Pabango. Wala pa nilagay sa pagputo.
Hindi, hindi pa bango sa'yo. Asan yung Vanessa? Ah, Chanel Cologne.
Chanel.
Cologne. Ah, Chanel.
Bilis na.
Wow!
Ay, dahan-dahan naman, masyado excited.
Ah, damdahan. Lasing excited.
Excited naman.
Grabe talaga na kinapit na lahat.
Asa si Milan? Milan!
Kunan natin yung sandals ni Vanessa.
Okay.
Across.
Milan eh. Kay Milan.
Bakit si Milan? Si Madam pa? Nandito si Madam.
Hindi, dalawa yan sa kanya. Ay, ang tag-isa sila eh. Hindi,
Ah.
Dapat yung minan, puro
taga-video kasi siya.
Ako na mag-video.
na.
Ah, sige na.
Melanie!
Akin na. Tumanggap ka na din, Madam.
Nakapantulog. Sabi, saan kayo galing?
Melanie!
Mga, meron nakaano, meron nakapantulog.
Melanie! Kahit alin ang sa inyo, di ba?
Melanie! Alis sa diri. Dali ka na ihatag.
Picture tol sa may gilid, tol. Sa may gilid yung picture.
Maihatag.
Ah, lagi.
Bilis na.
1, 2, 3.
Kaya pala nag-uniform si Madam.
Ano yun? Eh, na.
Ikaw pa, Milan.
Thank you.
Vitamins. Vitamins mo dali.
Dito.
Yung binigyan kanya ng vitamins.
Akin na.
Ay, huwag na. Kailangan niya, may katibayan siya. Ang arte naman nito.
Oo.
Hindi na ako makikita yung itsura ko.
Hmm? Apple? Sige na, konti. Kailangan niya ng ano.
Kaya ako.
Kailangan niya ng...
Ano na yung
Okay na, okay na, okay na, okay na, okay na, okay na.
Video lang, wala nang picture yan.
Video lang.
Edit mo na lang, Tor.
Collection best. Nakadalawang smartwatch na yan siya.
Video yan, may picture.
Oo, dalawa na smartwatch mo, di ba? Na nananalunan?
Hindi pa
Tapos na?
princess. Oh, tayo dito.
Tapos na? Hindi ko man makita.
Tapos na? Okay na yan. Okay na yan. Ang dami na yun.
Thank you.
Spirulina. Ah, pwede palang mag-request.
Tita.
Okay na yan.
Mami!
Si Mami pa. Ano yung sa'yo?
Hindi,
Okay na,
Sino pa?
Wala na. Ay, si Tita. Tita, nabigay ko na yung sa'yo?
Ha?
Ano ba yung sa'yo?
Vitamin B12?
Okay na, best. Thank you. Thank you, best.
Wala yan.
Naka-live ka naman. 1, 2, 3.
Pinindot mo sa gilid.
Oo.
Tapos, oo, dali lang.
Tapos wala na, ganun na lang yun?
Ah, di ka na.
Ah. Ang galing. Ah.
Dali lang.
Hindi kasi alis to eh.
1, 2.
Dahil yung kaya kay Jenny, nabigay ko na sa kanya.
Mama?
Wala ko ito. Oh, silupin. Wala namin silupin.
Picture lang nga dagos tani. Mama, ito na yung pagkain mo.
Ay, ito na din. Ito na din.
Ayaw niya nga.
Anak, kunin mo nga.
Napicture mo?